Pero wala ko mag-expect nga ingon ani kadaghan ang mga adto dire karong gabi yun na People's Initiative. Nagpapirma sila. Hatag kwarta pirma because they wanted to amend the Philippine Constitution. Balhinon ang presidential form of government ngadto sa parliamentary. Purpose? magpabilin nga presidente si Bongbong Marcos, mahimong Prime Minister si Martin Romualdez. Makakita to si Marcos ano eh, kurog to tohod. Atong gobyerno, ang atong utang karon 16.6 trillion pesos. Unsaon na to, pagbayad na. Ang pundo sa PhilHealth gikuha na. Ang bulawan kipamaligya. PDIC ang tanang mga pondo nga available ipangbutang sa mga proyekto nga makakomisyon sila because they are preparing for 2028. But if we win in 2025 in North Cotabato, we will deliver North Cotabato for Sara Duterte. Isa balota, si Ang, ang katauhan sa North Cotabato. Samtang kita libo-libo nagtigom karong gabi una o gihuyop huyok sa babuk hangin. Donay usa usaka tao nga inusara sa usaka ka na nga kwarto libo ka kilometro gikan sa Pilipinas. Ang iyang pangalan, Rodrigo Roa Duterte. Sidi amigo na ako, bisan pa, wala pa ako sa politika. The guy ngon sila ng si Rodrigo Roa Duterte kono adunay na sala sila sa katauhan sa Pilipinas. If that is true, walang matay maimodya. Digong is not a perfect person. Nobody is perfect. He was not a perfect president, but there was only one thing perfect about him: his love. For the Filipino people! Ingon nila, Gidakop si Digong. doon sala sa katawan. But I will tell you the true story. Istoryahan tamo sa tinuod na istorya nga nung gidakop si Digong o dito sa The Hague, Netherlands. Let me start with the story of the Unity Team. 2022, ni Dagan si Bongbong Marcos, partner niya, si Sara Duterte. And they campaigned on the platform of uniting the country under a unity ticket. Apan wala pa mag-init ang ilang lubot sa ilang pwesto, doon na nai usa tao na nagsugod man para siguruhon nga siya ang sunod nga maging leader sa atong nasod. This man is no other than Speaker Martin Romualdez. Nagsugod sila sa kitawag nga people's initiative. Nagpapirma sila, hatag kwarta pirma because they wanted to amend the Philippine Constitution. Balhinon ang presidential form of government ngadto sa parliamentary. Purpose, magpabilin nga presidente si Bongbong Marcos, mahimong prime minister si Martin Romulus. Apan wala kadto magmalampuson. Bosa ang gihimo nila nag mugna sila og mga programa nga kuno para sa mga pobre. Ayuda, AX, MAX, tupan AKAP. Ang ilang intensyon kuno tabangan ang mga pobre. Isa kena kada kung bakak because as you all know it, ginapili lang ang hatagan sa ayuda. Kung dili ka supporter, snowpeak ang imong pangalan. What is the purpose of the Ayuda program? To influence the local voters so that this coming election 2025, ang ilang mga lokal na kandidato, mudaog para sa 2028, preparado sila sa pagdagan ni Martin Romualdez bilang presidente sa Pilipinas. This is the real story. Digong is just a victim. Gihimo lamang siyang biktima ni ining dakong plano nila na magpabilin sa pwesto. But we will not be fooled. God will make a way. God will make a way. I did not plan to run for governor. Kaya ini ako, dili ko mudagan, wala ko'y interest mudagan pagka-gobernador. Magpahulay na ko. Human na Naging Secretary of Agriculture na ko. Naging first and only Filipino elected chairperson sa United Nations Food and Agriculture Organization. I reached the heights. Pero niadtong October 8, last hour of the last day, somebody told me, go to the Comelec, file your certificate of candidacy as if that being knew that this would happen today. Ang akong pagdagan, balik lang tao, ako, pagbuot sa ginoo. Kubaya wala. Kay kung wala kong budagan, siguradong ang lingkod karon sa atong kapitulyo, magpabilin sa ilang pwesto o sa 2028, birahon nila ang North Cotabato nga musuporta kay Martin Romualdez. Why? Why? Because ang asawa ni Martin Romaldez, pag umangkon sa bana ni Lala Talino Mendoza. That is the truth. They cannot deny that. Maugani nga, gusto na masabtan masabdan ninyo kini. Because ang gipanghimo nilang mga programa, ang agenda nga gihimo nila, dunay ay kalabtanan sa ilang paningkamot na magpabilin sa pwesto. But we will not allow them to succeed. Dilita mo tugot nga magpabilin sila sa pwesto kay mahurot ang kwarta sa atong gobyerno. Ang atong utang karon 16.6 trillion pesos. Unsaon nato pagbayad na? Ang pundo sa PhilHealth gikuha na, ang bulawan gipamaligya, PDIC ang tanang mga pondo nga available ipangbutang sa mga proyekto nga makakomisyon sila because they are preparing for 2028 but if we win in 2025 in North Cotabato we will deliver North Cotabato for Sara Duterte yeah. Dili na ko mapadugay I hope you understood my message Dili na ko magpadugay kay magkita paggahunta Dunay usa ka importante nga tawo nga mas gusto nako na madunggan ninyo anak sa atong presidente. And so, with this message, I would like to call on the people of North Cotabato, dili ta magpadala sa ayuda, dili ta magpadala sa kwarta. Kung hatagan mo kwarta, ibutang e sa bulsa. Kung hatagan mo bukas, dahil asa kusina, pero pag abot sa Mayo 12, sunda ang dikta sa gugma. Mani Pinyol for Governor. Dagang salamat, May gabi. Tanan. Lipay ko makakita sa mga guwapo o gwapa There is North Cotabato Kumusta man mo? Unsa may gusto ninyo? Kaya ay osa Ang ilang gibuhat Kang Rudy Duterte Mudawat mo Di kita mo sugot, so anak. okay, ba mo, kaning nahitabo ka ron sa mua, sa mong pamilya, personal, sakit ka ayos, tinuod lang. Kaya amahan ko mangguto unya ingon ana ang ilahang treatment, medyo di po ko makadawat, kinaamantay kurte dere sa Pilipinas, unya Pilipino man siya, Kung naamang yun sa isa, dapat ni sa dere, watubang sa mga sa, kung naaman. Pero, sugkatong tong nahitabo ni tanan ug nakit-an tamo gikan diri sa kilid kamo hanto dito sa likod naa sa mong likod pirme di gyud may buondang tungod sa inyong suporta mga taga Norco Tabato Nagkakita to si Marcos ano eh, kurog to tuhod. Ito lang ha, kay gusto ko magpasalamat sa kuan. nag nako na ako, dere. Kaya ako, gusto po ko makakita yun ninyo. O personal nga, maka, makapasalamat ninyo. Kay kita ko sa... Kamu nga nangasuko mo. sa gibuhat kang rode. Pero bago ko magpadayon, para walay... Masig naman kay magluod, ako masahon tanan para wakoy malimtan na si Kuan, former governor and appointed DA, Secretary Paring of Mani Pinyol ato siyang pagpakan. <laughs> siya mo yung dito sa Dabao, o niya, eh, kita me, nangutahan na siya gusto ba daw kumuan ni, ako alangan, eh, Usao na lang, di ko makakita ninyo. Grabe ba yung itong adlaw? ang katong pagdakop sa ang gawas mo. Katong birthday niya nakiselebrate pod mo. Salamat ka gyud no. <laughs> kita. Dili gyud ni kabayran ning inyong ginapakita sa muang pamilya. Labi na sa kumamahan. Thank you gyud kaayo ana. Naa si Vice Governor Efren Pinyol. Alamada Vice Mayor and aspiring First District Board Member Toto Kalibara. Balihog ko pagpaka na to na incumbent board member Joseph Evangelista, incumbent board member Doc Crista Pinyol Solis, returning board member Socrates Pinyol, o inyong maisog na sa Kitapawan, Mayor Paulo Evangelista of Kitapawan City. Napay-usag ang maisog na Mayor, Mayor Susing Sagtalan of Alamada. ako so, sa kadaghan manggon sukad so last year nga giinita nila akong igsuon uh, pipila ka mga tawo nga nasa posisyon ang nabilin sa moa pero kini mga tawhana nga nangimbita dire sa kuwa kamo dire mayor ni kidapawan nitingog yon na nituo gyud na kang Rudy Duterte swerte kay mo na amoy mga tawo nga mapili karon ay nga eleksyon nga kubarog para sa inyo ha. E Ingan mong gudna siya. Ug kabantay mo kani adto. Last year pa lang wa pay usa ka pay pag usa ka ni Bongbong Marcos. Ang unang gibuhat sa Congress nagpatagan og papel na People's Initiative. Dito ni mo mahibaw-an nga kaning anak si Junior si BBM gusto mo sundog og diktadoryang rehimen nga pareho sa ang papa kani adto ang to senior nga nagtungtong sa gobyerno dia gusto mo agig eleksyon 27 ka tuig nga nilabay diri sa ato ang nasod mosugot ba mo ingon ana kani demokrasya ni walay pili on dire tanan oportunidad kung kinsa gusto manirbisos mga tao mutungtong o gobyerno kay mo agig kag eleksyon magpapili ka dito nako ko nakita nga naatay problema sa patagan o sa pamatasan sa administrasyon nga naatay karon. Tanawa ni sila. Sa kahadlok nila, sa kung egsoon, gisog nilagdaot Manudlo sila confidential funds, 125 million, nisulti man ako atubangon ko na, at ko na, kung ko ninyo mo, siya dito. Pero kabalo mo on sa yun eh, Adlok sila nga karo 2028 Mindanao na po ang mahimong presidente sa Pilipinas. Pero sobrang ni hindi sige, o, may kaso, politika man na, o mo man na inyong gusto. Pero kamo, kita mga taga Mindanao, kamo mga taga North Cotabato, mutoo ba mo, kanintawahan ang nagtungtong nga presidente karon? Kaya karon manudlo mo? Bilang. 125 million nga wa may kasok ato bangon. niya karon bilyon-bilyon na asa korte, na sa judiciary karon. Di ninyo matubag nga ugok. nga nilang ni. Tawa. ang mga tao gani nga kapildehon bisag unsa ray buhaton. Baog na. O na huwa mahuna-hunaan, ang ilang gibuhat, i-kidnap nila si Rode Duterte. Technically, kidnapping to. O. Pa, uwa to na to, uun sa ingon sa ICC. Kay confident pang God me, suri mi sa kong iksoon, anak ko, unsa may balita, liha, sa kaso. Katong pag nahita na, ang ingon dito, wa gyoy kasong mahitabo sa apprehension palanda ang Rudy Duterte layo ra kay tinuod <laughs> Kani sila murag yun ni sila ni Ponit ug bato nya gibok gibonal nila silang ulo Nagtuo god sila nga mawala si Rudy Duterte mawala ilang problema pero karon nga gibuhat na nila abre na ang mga mata sa tao o karon mas na itako yun nilang problema kay mabati yun nilang kalagot sa mga takamenta na now. na si Jimmy Bondok, noon, kaya mga tawhanan eh, 2016 pa lang yun, ning uban na nais ako mga amahan o mga loyalista kini sila. So, kung kita mangu, gusto nato, nang naay giya ang atong pagpili o kandidato, senador, karong eleksyon, ako hangyo sa inyo ha, total na alam tay mga cellphone o internet. Pangitaan niyo uwa mo makaila o ganahan mo nga guided ang inyong pagpili og senador. Pangitaan niyo pangalan unya paminawan ninyo unsa gyud ginapanulte. Mahusay, maayo man tanan, okay man. Ang kana lang wala lang ta kay ila Pero naay pa ba ana? Pero ako hangyo ninyo para di na lang gid good kung nalain yun mo sa nahitabok ang Rody Duterte, diritso ka ninyo, goto na lang. Para, kuha na. Ana na lang. Total kauban man na, ang amo na mo, kami sa politika, ikaw nga mutungtong tungtong diri sa ato ang nasod. Si Rodi, ako ang papa, dugay ng Miss Dabao, Tutkaron, kaluis ginoo, Okay gapon, medyo ganahan ang tao. Ang, ang mga taga-dapaw karon gisawayan ko. Nahimo kong Vice Mayor 2019. Pero kasagaran ana tungod na sa kuamahan. Kaya kay bisag kamuron na ata kay napakita niya nga ang Pilipino naa pagyoy padulngan ug naa gyoy hayag nga kaugmaon. Ayaw, kanang gitgita siya sa gawas nga wala dili na Dili dapat ang maguol uh, mag anak. Na panahon siguro, di lang karon ron. Basig makabalik ako, ama mo, mampun na akong ginapangandoy yun. Di pa ko kong Kay... Ang imo lang kong Kay basig mula, mugawas ko og unsa. Mutan ko dito. Basig lang, gubutong diris na Ba, anak, mga style good sa kuang karon guberno Gobyerno. Salto kay ba? O so, sige lang, okay raman. Lahoson ko na ng eleksyon, makagawas ko, matanaw ko dito sa kuamahan. O ay. Sumbong tamo sa asawa. Na mga, yung mga ilunggo, Dre? O ba? Ang akong kuan, ang akong ako ang partner, Ilonggo Ilocana na. Oh. ako mga anak Ilonggo Ilocana ang laki ana. Ako Bisaya Maranao. Bisaya Maranao ug buutan, mo? <laughs> ang ang importante ang ang nindot kaayo karon kay bahaw ta karon ang ilang gibuhat man ko nila ang kwarta sa gobyerno so mo na nabawasan nimo pilyal nabawasan nimo edukasyon nabawasan nimo dito dito ana tanan karon gibutang na nila tanan og ayuda kaning congress dagag mga congressman pod sa lain naing lugar sa Pilipinas nga gibutang nila moy padagano nila sa lokal ang uban ni mo o nilang mayor para magunita nila ang kada sudad o munisipyo dires Pilipinas. So muna, ang pamaagi nila karon kanang gimaniubra nilang kwarta, tungtungan sa ilang mga politiko o nila, aron mo'y gamito nila, kanang ayuda, para usbo ng hunahuna sa mga Pilipino. Tanaw ninyo, kini sila. Tanaw ba nila, mausab nila ang hunahuna sa Pilipino, pinaagi lang sa ayuda? Nakaminos lang yung kayo ni sila, yun kami lagi rekay ni sila ang among ginabuhat ana kaniadto ang ako amahan human ang pinakaunang termino niya mayor diri sa Davao Na ang gipuli bisi mayor karon ni admit niya ang sabot magbalik mubalik ako amahan puli na pud sila niya di naman gusto mo na og so nahimong admin ni karong unsa admining vice mayor niya kani adto. Pag-abot og okay, eleksyon, ang giingon lang yun sa kong ni Rode, sa kong Papa, waan ninyong kwarta, pero botoha ang kinsay na sa kasing-kasing ninyo. E nga naman po, kana manggod, buwis na. So kitang tanan nga nagapanarbaho, mupalit o bisagun sa goods and commodities di mga tindaka na ay resibo, nagabayad tag buwis, unya karon karoon para to embody, our hopes and aspirations not only for ourselves but for the future. Moabot yun ang nga na nga kuhan. Basta dungan lang tapir salig sa ingon na nga panguna ko na. Moabot yun ta di ha. ka. Pero, wala ko mag-expect na ingon-anay kataghan ang mga ato dito karong gabi yun na. Monang, monang ako, pagbasing magkita, may pohon sa kong igsoon, sultihan ako, papakitaan ako, papakitaan ako sa picture niya, inon In ako nga, dagang pong gahuwat niya, dere. Sultihan po ako, ako amahan nga, Pakita ko ni siya ka para malipay, baka kaibaw sa nga, daghan po nga, nagmahal niya. Salamat ka kayo. Ang ako ang gusto lang unta po uh, ipahibaw sa inyo ha. Uh, ug, ang naitabo magod di magigit unta na gusto na mahimo ni Marcos o Duterte ng istorya, kailili e man na para sa tuwag kaapilito ra para ilogan ang usa ka nasod. Di para sa, tawo tao na siya. Pero sila mang ga insist gyud aning a narrative. Mo nang sige sila kumpara nga unsay nahimo to 30 karon, mo ni mi karon nga nana. Sige sila ingon, sige sila pogos nga way krimen nga way way problema. Ang problema sa uyab lang mo naa. Wala eh. Sige sila insist ana nga narrative. Mo na unta kining mga kining kauban nako karon si Mayor Pau Evangelista og mabutay nga gobernador niyo si Manny Pinyol og makaubanan nila. Maoning mga tao nga wa mo biya kang Rodito Duterte. Timan inin. Nya labi na. <laughs> okay ra siguro laki, musuway siguro og laki siguro. Unsa na ni? ko guan ang wa no kubay. Lugawa ni eh, boy. <laughs> Long live. Long live, so, mga brother. Asan ah, ako? Hindi, <laughs> ganyan yung mga tawanan. Katali lang ba? Suriago ninyo. Ganyan yung mga tawanan eh. Iba mo, ang ang politika sa Pilipinas, sa makano na yun, historically, tanang basta admin ang kontra yun. O tayo, admin. Wala yung kay imuha diha. Biaan yung ka. Muna, kini silang mga tawhan na si Gubman ni Pinyol o kini si Mayor Pao Ibangilista, ingnan ta mo, dili lalim, labi na si, Goan, kani si, Pao, uh, si Mayor Pao, incumbent pa yun, dili lalim ng iyang ginaagian karon ron. Dili na lalim na. Isa ka pero mo kumahadlok. Uh, nga naman di ay. Sige na sila panghadlok. Kaya e, nga Pre, di nga naman di ay. O di, presuha ko ninyo. So may na ako, mga kuya nila, ang kusala salak rin, mga pagpanulti raman, tinood man Huwag na makako, kita mang tarang, usakay. Hindi ba? So may kuhaan. Pero wala eh. Kaning, kaning ako ang nga nga mo, maabot, maabot, kung ako dirig, kitapawan, paraan eh. Dili manggod, ang nakataya na manggod ka ron, dili lang mani amuang pamilya kong papa. Ang kamo man Ang Storya ni eh, sa mga tao sa Pilipinas. Mga Pilipinong ginastoryaan dire, rin. Eh. gusto nila, himo ang kaharian nila nga. Wala. Hindi pwede. Wala so, nyo, yung unana. So, imanin ninyo, kanyang mga tawhan hanag yun. Believe ko Believe ko. Wala yung basta. Ang ah, politiko, dali rin kayo na hindi ni mo hadoko no ka tanggalo ni mo, ko ni mo kwarta, ah, maglisod na, na Pero kanina, ko kuyaw ni ng mga tao, buo ang loob, ana, Manay, na ninyo. mo, unta, magdugay pa ni Mayor ni Andres Kitapawan, unta si, unta si Gobernur Mani Pinyol, mahimong Gobernur rin yung karang mga nga ng eleksyon. Tanaw na dili na sayop. Tanaw nako di dili na sayop. Kaya ka ba mo, pag may isog last year, dugay na mo ko si Giyaw-Yaw. Una na kong yaw yaw suko so, yung kay ko. Pulbaan ko pag human, ay. <laughs> Pulbao, Presidente ko na yung mga kalaban. Pero mo lagi na, sa mga istorya na yung anan, ma Mabuhay ang North Cotabato! Mabuhay ang North Cotabato! Mabuhay ang Mindanao! Mabuhay ang Pilipinas! Thank you kayo. May gabi isa niyong tanan and God bless you all. Salamat kayo.